Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata 38, talata 1 hanggang 6. Ang altar. Akasya rin ang ginamit ni Bezalel sa paggawa ng altar na sunugan ng handog. Ito'y parisukat, 2.2 metro ang haba, ganoon din ang lapad, at 1.3 metro naman ang taas. Ang mga sulok nito'y nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar at binalot ng tanso. Si Bezalel din ang gumawa ng mga kagamitang tanso para sa altar, palayok, pala, palanggana, malaking tinidor at lalagyan ng apoy. Gumawa rin siya ng parilyang tanso at ikinabit sa ilalim ng baitang. Sa kalahatian ng altar, gumawa siya ng 4 na argolya at ikinabit sa 4 na sulok ng parilya para pagsuotan ng pampasan. Akasya rin ang ginawa niyang pampasan, binalot niya ito ng tanso. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus, chapter 38, verse 7 to 12. At isinuot sa mga argolya sa gilid ng altar, tabla ang ginamit niya sa paggawa ng altar at ito'y may gumaguyang sa loob, ang palangganang tanso. Gumawa nga sila ng palangganang tanso at tanso rin ang patungan ang ginamit niya rito ay tansong ginamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga paglilingkod sa pintuan ng tuldang tipanan. Ang bulwagan ng tuldang tipanan. Pagkatapos ginawa niya ang bulwagan ng pinaligiran niya ng mga mamahaling telang lino. Sa gawing timog ay 45 metro ang haba ng tabing at ito'y ikinabit niya sa 20 posteng tanso sa tinayo sa 20 tungtungang tanso rin. Pilak naman ang mga kawit at ang sabitang baras na ginamit niya. Gayon din ang ginamit niya sa gawaing hilaga. 45 metro ang mga tabing na ikinabit na 2 posteng tanso na itinayo sa 20 tuntungan ng tanso. Pilak naman ang mga kawit at baran naman. 22 metro ang haba sa tabing at isinabit niya sa 10 posteng na nakatinding sa 10 tungtungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa pilak. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat, akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-38 kabanata ng Exodo, versikulo 13 hanggang 18. 75 talampakan ang luwang ng harapan ng patio sa gawing silangan. Sa isang gilid ng pintuan ay may tabing na 7 yarda't kalahati ang lapad at nakasabit sa tatlong posteng nakatindig sa tatlong tungtungan. Ganoon din sa kabilang gilid. Kaya ang dalawang gilid ng pintuan ay may tag-isang kurtinang 7 yarda't kalahati ang lapad. Tigatlong poste at tigatlong tungtungan ng poste. Lahat ng tabing ng patio ay mamahaling kayong lino. Tanso ang tuntungan ng mga poste at pilak, at pilak naman ang mga kawit ng poste, gayon din ang mga baras. Ang tabing ng pintuan ay mamahaling lino at lanang asul, morado at pula. Magandang maganda ang borda nito. Ang lapad nito'y 10 yarda. 2.5 naman ang taas, tulad ng tabing sa patio. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 38, versikulo 19 hanggang 24. Ito'y nakasabit sa apat na posting nakapatong sa apat na tuntungang tanso. Ang mga kawit nito at balot ay pawang pilak. Tanso naman ang mga tulos na ginamit sa toldang tipanan at sa tabing bulwagan. Ito ang listahan ng mga metal na ginamit sa tabernakulo na pinaglagyan sa kaban ng tipan. Ang listahang ito ay pinagawa ni Moises sa mga Levita sa pangunguna ni Itamar na anak ni Aaron. Lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises ay ginawa ni Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Juda. Ang pangunahin niyang katulong na si Aholiab ay anak ni Ahisamak at buhat naman sa lipi ni Dan. Siya ay mahusay mag-ukit, isang taga-disenyo at mga habi ng pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Lahat ng gintong ginamit sa sangtuaryo ay umabot sa 1,000 kilo ayon sa timbangan sa templo. Ang lahat ng ito'y handog kay Yahweh. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter 38, verse 25 to 31. At ang pilak ni yaong mga nabilang sa kapisanan ay 100 talento at 1,775 siklo ayon sa siklo ng santuario. Na tig-isang beka bawat ulo sa makatuwid kalahati ng isang siklo ayon sa siklo ng santuario, sa bawat isa na nasanib sa mga nabilang, magmula sa 20 taong gulang na patanda sa 603,550 lalaki. At ang 100 talentong pilak ay ginamit sa pagbubuo ng mga tungtungan ng santuario at ng mga tungtungan ng mga haligi ng lambong, 100 tungtungan, 100 talento, isang talento sa bawat tungtungan. At sa 1,775 siklo ay naigawa ng sima ang mga haligi at binalot ang mga kapitel at iginawang mga pilete. At ang tansong handog ay 70 talento at 2,400 siklo. At siyang ipinagagawa ng mga tugtungan sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan at ng dambanang tanso at ng salang tanso ni Yaon at ng lahat ng kasangkapan ng dambana. At ng mga tungtungan ng looban sa palibot at ng mga tungtungan sa pintuan ng looban at ng lahat ng mga tulos ng dampa at ng lahat ng mga tulos ng looban sa palibot. This is the word of the day. Amen.